Buenos dias, señoritas y señoritos. Tinakot lang sila <laughs> sa military uprising ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police ay kumaripas na at umatras na at sumurrender na ang Kongreso. Ngayon sinasabi na nila na wala daw planong impeachment or walang complaint, impeachment complaint ang ipa-file or planong i-file kay Vice President Sara Duterte. Kahit pa papaano, magaling talaga sa psywar si former President Rodrigo Roa Duterte. Siguro natakot yung mga congressmen. Baka isa-isa sila babarilin ng sniper ng Special Forces ng Philippine National Police <laughs> o ng AFP na loyal daw, o marami pa daw loyal kay former President Duterte at dinare pa nga sila ni President Duterte, sige, impeach yung anak ko. Sige, Leila, mag-testify ka sa International Criminal Court. Tingnan natin, matakot kayo, mag-ingat kayo sa military at police. Yun. A day after ginawa niya yan, warning na yan sa SMNI and we blog about it. Ngayon, kwan na, inanunsyo na ng isang congressman lang man. And problema lang, meron rin credibility problem itong congressman na si <laughs> Congressman Erwin Tulfo. Dahil ito rin ay former Duterte boy, Duterte ally. In fact, naalala pa natin yung nasangkot sila sa 60,000, ano, 60 million na di umanong irregularidad dyan sa Department of Tourism na headed by yung sister niya, si Wanda Teo. At nasangkot pa nga ito si Erwin kasama na yung brother niya si Ben Tulfo. Eh hanggang ngayon, sabi ng COA, hindi pa nila binabalik sa gobyerno yung 60,000 o 60 million na dineclare ng COA illegal disbursement. At dahil mga Tulfo sila at dahil nasa pwesto si Duterte noon, pinabalik lang sa kanila. At kinasuhan sila pero na-clear rin sila ng ombudsman na inappoint rin ni <laughs> former President Rodrigo Roa Duterte na hanggang ngayon <laughs> wala nangyayari dyan sa ombudsman na yan. At walang kaso pinafile sa mga korap. May vlog tayo dyan later on.
So yun, pero if you ask me, I still believe in the admission of Congress Minority Leader Deputy Speaker France Castro na inamin merong at talaga usap-usapan ng kudeta o ng impeachment, pero ang problema lang itinatapon sa kanila yung initiative to file the impeachment complaint na sinabi niya hindi niya gagawin. Hindi gagawin ng Makabayan Bloc. Kaya siguro umatras na itong grupo kasi walang mga buntot, walang mga bayag ang mga ito eh. Gusto magtago sa palda ng Makabayan Bloc. Gusto nila ng impeachment, pinagplanuhan na nila yung impeachment, pero gusto nila ang Makabayan Bloc ang magpa-file. Sabi ng Makabayan Bloc, ano kayo, hello? <laughs> Nag-iisip naman kami. Kayo naman gumawa ng inisyatiba. Eh, nung narinig nila yung warning Duterte, natakot. So, pakinggan natin at mag-react tayo <laughs> dito sa interview kay Congressman Erwin Tulfo.
Of impeachment.
Definitely. I don't know where Cong Castro got it. Kaya medyo nagulat din yung leadership kanina kung saan nanggaling yon. And I found out nga, dahil nagsabi sa akin ng media na galing kay Cong Castro. So I asked them, my bosses, and the people upstairs are saying that walang ganon, wala naman. Kasi I would know every time kasi pag nag-uusap yung House leadership, mga political party leaders, kasama ako because I'm in the communications. So far, wala naman. Walang pinag-usapan ng ganun, wala at all. Kasi wala rin naman talaga makita, kahit na may magsampa ng kaso, siguro hindi siya uusad, magbabasura lang because wala naman talagang violation ng Vice President. So, pero yun na nga sinasabi, eh, how about kung in the future, kung meron, di ba? We will entertain. Pero kung wala naman, sayang. Alam mo naman, ang dami ng impeachment na finile sa Congress. Yung iba nag-prosper, yung iba hindi. So, ganun din. We have to look at the substance. Kung meron siyang substance, nandoon yung mga sinasabing impeachable offense, then we will entertain. Pero kung wala, like right now, wala naman talaga. So sayang. At saka baka iniintriga lang ang VP, iniintriga din ang House, na kung sino man yan. So, but for now, I can tell you and I can assure you po na there's no such thing, yung planong impeachment versus the Vice President.
Okay na sana. Kumbaga, oh, well, nasa communication arm daw siya ng Kongreso, malalaman daw niya, galing daw siya sa taas. Okay na sana. Pwede na sana natin tanggapin yung sinasabi ni Erwin Tulfo. Ang problema lang, pinaprejudge na niya yung issue. Kumbaga, inilabas niya na niya kahit inappoint siya ng DSWD Secretary ni Marcos doon, inilalabas pa niya yung tunay na kulay niya, yung loyalty niya sa mga Duterte. Biro mo, hindi pa nga na-filean yung complaint, yung impeachment complaint, sinasabi na niya wala talagang basehan. Uy, lawyer na pala, alam ko masscom graduate ito eh. Ha? Yung mga kaibigan niya, mga schoolmate niya sa Masscom Journalism School, mga kaibigan ko rin, mga kasamahan rin namin sa media nung lalo na nung nasa Inquirer pa ako, at hanggang ngayon naman mga kaibigan ko pa. So in fact, <laughs> isa sa mga classmate nila naging girlfriend ko pa. Ha? And then later on naging girlfriend rin ni Erwin. So kuya ang tawag yan sa akin eh. Kasi ganyan naman kami mga boys, kung kami na una, kami ang kuya. So, kumbaga, we know our circle. And yet, ngayon, kini-clear na niya as if he's acting as if he's a lawyer. Eh, yung mga magagaling na nga, mga legal eagle, sila Calleja, at iba pa sila, mga iba pang mga magagaling na lawyer, pati mga auditors, pumunta na ulit kahapon sa Supreme Court to file another complaint para wag na gawin sekreto yung confidential funds. At sila rin yung nag-file nung una na asking the Supreme Court to declare the confidential funds as unconstitutional and for Vice President Sara Duterte to return the 125 million. Kasi unconstitutional ginawa yun ni Marcos na wala siyang item, budgetary item galing sa Kongreso, pero inimbento niya, ginawa niya from out of the blue, which the executive branch of government is not empowered because the authority and the power of the purse rests in the House of Representatives. Sayang, ilan buwan ka na dyan, Erwin, hindi mo pa alam yan na kayo lang ang may executive authority to draft the budget, to start the ball rolling sa proseso para magkaroon ng budget, and for the executive under Malacanang, the executive branch, to approve it and to implement it and to dispose of it. Pero kailangan may item na nag-create sa Kongreso, pero wala sa case ng 125 million, wala. So isa rin yan siguro dahilan na umatras na yung Malacanang sa takot na matatamaan si Marcos. Na pero sana itong si Erwin, hindi niya ipiprejudge ito kasi sila rin magja-judge kung merong at talaga mag-file ng impeachment complaint, not necessarily the Makabayan Bloc. Eh di paano pa siya magja-judge? Paano pa siya maging impartial judge sa impeachment court? Kahit political exercise ito, pero impeachment court pa rin yan. Kung prejudge na niya, wala daw kasalanan si Sara, wala daw irregularidad. So, nakita nyo na. So, kayo, I ask you, sino sa tingin nyo mas credible? Si Erwin Tulfo? Ako, kahit journalism ako, hindi ako nagpapanggap na lawyer ako. Hindi ako nagmamagaling sa batas. Pero ito, <laughs> nagmamagaling sa batas. Ginajudge na niya yung isang issue na darating pa lang sa Kongreso. Siya mismo alam na later on baka may magpa-file ng impeachment complaint. Pero ngayon sinabi na niya, eh anong mangyari sa'yo, Erwin? Kung down the line, several months or next year, na rule na ng Supreme Court yung complaint or yung question whether or request to declare the question on the legal unconstitutionality or unconstitutionality of the confidential funds. What if the Supreme Court shall have ruled na unconstitutional ito? And then gagamitin ito ng basis ng Makabayan Bloc or sino mang congressman to file an impeachment complaint ngayon na declare na ng Supreme Court na unconstitutional. So paano ka pa mag-judge? Mag-inhibit ka na lang, Erwin. So mag-ingat ka rin, Erwin, na kasi membro ka lang ng Kongreso, hindi ka na reporter na pwede ka pa bara-bara maglabas ng judgment sa anuman issue. You will be part of the sitting impeachment court member to decide on the form and substance of the of the impeachment complaint. And besides, I believe France Castro more dahil we have been reporting about this. Nagsimula pa nga ito sa bata mismo, sa kampo mismo, sa dating PR or PR advisor or friend ni Sara Duterte na si Malou Tiquia, yung head rin ng survey firm na parating nananalo si Sara at saka si Duterte, yung former President Duterte na sa senatorial survey. And then, sinabi rin ito ni Ka Eric. Ka Eric dyan sa SMNI the other day. And then, si Harry Roque. Eh si Harry Roque, siyempre ito talaga ang tunay na lawyer. Erwin, itong tunay na lawyer. And yet, naniwala siya na according to his sources and according to Ka Eric, meron, galing Congress rin si Harry Roque. He should know. So may confirmed impeachment plan talaga. At tinakot pa nga niya yung mga gumagawa nito, lalo na si Speaker Romualdez. Sabi niya, mananagot kayo sa tao dahil <laughs> sa claim niya, marami pa daw supporter si Duterte. So, I think Congressman Erwin spoke out of line and he had prejudged the issue. So, ngayon, naalam na ng mga Marcoses kung mas saan talaga ang loyalty niya. So, i-monitor pa rin natin itong issue na ito. Whether umatras na nga sila or kuwan na ba sila, kumaripas na ba sila, we'll see, we'll see. And we'll give you updates on this. But for now, that is the recent development dito sa impeachment complaint. And please share this to friends and relatives so they will know what <laughs> kind of congressman we have. And thank you very much for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.